Pero nga di mo itaod yung plate number? Sir, dili ni siya ang rehistro, sir. Dili ni mao, sir.
Ano mo?
Wa kaila sa yung rehistro, sir?
Mao siguro ni sir.
Dili sa dili ko ni mao, sir. Pero wala ka kaila og rehistro dahil. Sir, kinsa man yung pagkuha nimo lisensya nimo? Ha?
Ni bayad ako, sir.
Pila may gasto nimo yung
14, sir, malzamo. 14. Kwarta oh.
Kana mga ito, yun, pasabot na.
Ay, stop mo yung nana.
Pero anong daghan mo kay kag plaka? Unsa man nga plaka?
Di mo ni ka sa for registration pa ni.
Lagi kani MB file man ni, unsa man po ni?
Na registration Region 7 mo ni gisya sa kuan.
Di pareha sa mga yapon, mga MB file mga yapon na. Wa may
Region 7. Ah, di na pwede pero kini ra, sir, no.
Lagi pero asa man ka nagkuha ni?
Amo ni gisya sa permiro sa pagkuha ni motor, sir.
Issue? Amin ang papel nimo daw.
Tao mo ugangan ni sir ya. Karaan nga kuan.
Pero ngano di mo itaod yung plate number? Ano?
Nakuha lagi, sir, ha.
Na?
Na, palitan pala kayo paingon pero palitan ako bolt nakuha siya. Kuan.
Pila na kabuuan nimo gawa taon-taon na? Adlaw.
Di kuan sir pero
Pila ka adlaw? Ha?
Ilang adlaw ni. Ikan ko katar ko, sir, na kuan ba na.
Eh, itaod yun ha. Kay dili ta pwede mo padagan-dagan og plate number.
Ugangan man ni kuan ini.
Oh, tayo pala ko tanan ko. Asa man? Sir, dili ni siya ang rehistro, sir. Dili ni mao, sir.
Ano mo?
Wa kaila sa yung rehistro, sir? Kinsa man ang pagkuha sa imong lisensya kung wa kaila sa rehistro?
Di sa akong ugangan ni sir.
Ay, bisa pag sa imong ugangan. Na kay motor mo ha, sir? Wala.
Wala ko, sir.
Ah, wala.
Kuha, sir. Oh.
Pero wala ka kaila og rehistro dai.
Wala ko. Mao siguro ni sir.
Kinsa man yung dili ko ni mao, sir.
Siguro mo.
Dili po naman ko, sir. Wala may pa. Check na lain, sir. Ang rehistro, sir, mo siya kanang nakapangalan ng imong motor, naka-indicate kung unsa siya nga klase nga motor, o engine number, chassis number. Ano sa mga to na pati rehistro, nakalisensya. Kinsa man yung pagkuha nimo lisensya nimo? Pag seminar nimo, tudluan mo mo ana ORCR.
Oh, sa akong kuan na, sir. Ah,
Di ba, kanang sa seminar ninyo naman ay ORCR, wa ka balo wala gitudlo sa inyo ha? Or wa ka kaagig seminar? Kanang tinuod.
<laughs> Ni kuan ko, sir, ni ni bayad ako, sir, sa kuan, sir.
Ha? Ako di ay mo na resulta sa atong mag picture picture lagi.
Ah. Picture ni picture mo kay
Pila may gasto nimo yung
14, sir, malzamo. Zawa pangwarta oh.
14.
Grabe pangwarta nila.
Ano nga kwarta kabalo ka mo picture na unya ning bayad po ka.
Dali lagi po ko, sir.
So wala ka kabalo og mga road signs, mga ana, pati na sa mga dalan. Kabalo ka, sir.
Balo-balo ko, sir.
Kabalo ka na mga ibtag. Yellow line, pasabot na.
Kuan, sir, kanang mga yellow green no, stop mo yung nana lagi stop.
Ha? Di ka nang yellow line ba? Yellow line yung makita.
Yellow line?
Stop.
Ah, dili dili, sir.
Ano man?
Na upo ka kuan na na, sir.
Ah, wala ka kabalo unsa na. <laughs> Kanang puti nga street nga line, kabalo ka kabalo.
Kana agad, sir, kung makuha tag lisensya dapat moagi tag seminar kay kana importante kay na bisag kanang mga road signs gani wa kaila. Ha? Kanang nga road signs importante kay na yellow line, dili ka pwede mo overtake. Pero kanang mga putol-putol nga linya kana pwede ka mo overtake ana, pero with care gyapon. Kana mga importante kay na siya nga sir, nga simple lang kayo dapat pag masabasa sa Google, sa YouTube ana, ha.
Ah, sir.
Kini siya ang papel mo, sir, ha. Para makabalo ka, kini siya ang mo siya OR dayon ang CR ani, asa man ang CR? Oh, kini ang CR kini nasa likod. Certification of registration. Ya kini atong OR diri mahibal-an nato kung naka-renew ba ta o dili para sa imo ha, expire na ni atong May 31 last, so i-renew nimo na ha.
Ah, sige, sir.
Okay, inay mo nung ante pa-renew na.
Pirma ra ko diri, sir.
Ah, pirma diha.